Hello guys! Nandito tayo ngayon sa dagat mga idol, sa Pampanga Delta mga idol, at tayo namasyal at eto ang ating kasama. Ayan, dala lang natin ang ating tricycle mga idol. Ayan ang ating tricycle at kasama rin natin ang ating asong si Donut mga idol. Ayan ang views dito mga idol, napakaganda oh. Ayan, nililibot ko kayo rito sa dagat mga idol. Ayan mga idol, yung bundok na yan, yan ang bundok ng Bataan mga idol. Andoon ang cruise ng Bataan. Hindi lang kita ka ngayon at kanina kitang kita yung cruise na yan. Ayan, isusum natin mga idol para makita ninyo. Ayan, ang cruise ng Bataan, yung, yung kulay puti mga idol. Ayan ang... At dito naman sa kabilang mga idol ay ang ating mga ayan, magandang views. Ayan ang yan naman ang mga palaisdaan dito mga idol. Ayan, diyan ang mga bangus. Ayan, napakasarap dito tumambay mga idol. Oh. Ayan tayo ngayon ay tatambay muna dito. Ang ganda ng view mga idol. Ayan, what's up, what's up mga men. Ayan, mega mega love shoutout nga pala sa inyong lahat dyan. Ayan. Thank you, thank you sa inyong lahat sa pagsuporta kay Kuya Pipoy Official. Ayan, mega mega love shoutout. Ayan, please like and subscribe Kuya Pipoy Official. What's up man? Ayan. Hello Ninang Sonia. Ayan tayo ngayon, nandito ngayon sa dagat Ninang Sonia. Ingat ka dyan sa Hong Kong at see you soon. Hello din Mami Aiden, Ate Cecil, and Kuya Luxur, and Mister Ingwang. Ayan, mega mega love shoutout. At inaanak mi Amore, namimiss na kita. Sana mag-vlog ka na ulit at mag-live. Ayan. Ayan, Ate Breezy, mega mega love shoutout.
Ayan mga idol, hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you, thank you sa inyo lahat dyan. Ayan, mega mega love shout out sa inyo lahat dyan. Ayan, oh, ang ating what's up man. Ayan, ang mga idol, meron pa liko. Ayan, hanggang dito na lang mga idol at uuwi na kami. Ayan, mega mega love shoutout. Ito nga na ang aming sinakyan, ang tricycle namin. Ayan. Ayan, nag-tricycle lang kami dito mga idol. Ayan. At ito ang ating si Donut. Donut, come! Ayan, mga idol, hanggang dito na lang. Bye-bye!